Buenos dias, damas y caballeros. Surprise, surprise! Si former actress Nadia Montenegro pala ang nahulihan na gumagamit ng uh, ng uh, di umano'y uh, Mary Jane. Mary Jane sa sa isang restroom dyan sa Senado uh, during uh, the Senate hearing uh, last Wednesday. At uh, yun yung time na nagkakalat si Robin uh, at uh, nirelecturan ni ni uh, Senator Kiko Pangilinan uh, at pinapahiya uh, dahil sa kakulangan kakulangan ng pagkaalam niya sa Juvenile uh, Act, ha? Uh, at uh, kasi gusto niya ibaba yung uh, age na pwede kasuhan yung mga bata sa ten years old. Ha? So, yun rin ang panahon na meron isang security guard ang uh, uh, nagresponde sa reklamo ng isang staff pa naman ng another senator, I believe Senator Ping Lacson, uh, at uh, sinabi na amoy Mary Jane, ha? Yung uh, restroom, parang may gumagamit ng uh, Mary Jane, ha? So, ang, ang sa akin ang issue nito, hindi lang yung paggamit ng droga, kasi very ironical na parati nilang uh, uh, parati nilang binabanatan si President Bongbong Marcos na bangag. Uh, pagkatapos ngayon na mga staff pala nila ang bangag. So, ganyan talaga mga D D S, yung anong ginagawa nila, ituturo nila sa iba, gaslighting. Ha? At uh, pero mas sa akin, ang mas uh, ang mas malaking issue dito, uh, anong anong uh, professional expertise ni Montenegro. Ah, na alam naman natin na uh, for the longest time housewife lang ito kay uh, uh, the late uh, Mayor Asistio. Ah, housewife lang ito pagkatapos uh, uh, wala naman talagang itong uh, ano man any expertise. Kumbaga ang daming ang daming staff na pwede mas qualified, mas magaling na gumagawa talaga ng trabaho. Uh, bakit uh, mga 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 uh, kwan na nalaos na artista or uh, artista na wala nang uh, wala nang movies or T V uh, T V shows, ah, laos na ang kinukuha. Hindi kaya ito yung mga mga fifteen thirty, baka baka kailangan i-review rin yan na uh, opisina ni Robin Padilla, da, baka puro mga fifteen thirty mga kapwa-artista niya ang kinukuha niyang staff. Sayang, mga matataas pa naman sweldo niyan, from fifty to one hundred fifty thousand o one hundred thirty thousand buwan-buwan. So no wonder, uh, no wonder nagkakalat si Robin dyan na I move, I move, at saka parati siya lang pinapahiya ng mga kasama niya, parating semplang yung mga yung mga uh, naka, naka, uh, naka second three years na siya, naka second half na siya ng uh, na ng uh, termino niya. Hindi natin pwede sabihin na bagito pa siya, pero ganun, nagkakalat pa rin at uh, nagdi-deliver ng privilege speech na wala naman siyang masyadong background na inistadihan. Eh sayang, sayang yung mga staff. Eh yung pala, mga staff niya ay uh, parang underqualified. Ah? Kasi anong role nito ni Nadia? O pwede natin sabihin na siya ang go-between sa mga artista, pero hindi naman artista ang uh, ang constituents ni Robin. Ah? Ang constituents niya, the whole uh, Filipino nation. So anong anong kwan, ano what what's the need for uh, for Nadia? Alam rin natin na kwan daw ito, vlogger daw ito si Nadia, content creator, pero ang dami naman na mas qualified na content creator diyan na makakatulong talaga sa sa mga pagkalat ng mga impormasyon about sa mga legislative work ni Robin Padilla. So parang sa atin nakaka naka very questionable yung pagpili niya dito kay Nadia Montenegro to be to be his staff. Uh, baka kwan lang ito, yung uh, kinukuha kinukuha lang sa awa, kinukuha lang sa awa na kahit fifteen thirty lang nagre-report, uh, para lang uh, matulungan itong mga mga uh, kwan na, mga has-been na kung na artista na uh, para bigyan sila ng trabaho dahil uh, bored na sila sa buhay at wala na sila magawa sa buhay. Pero they they have no business being there in the Senate kasi ba pera ng bayan ang binabayad natin sa kanila, pagkatapos uh, maraming trabaho pwede gawin yung sa yung Senado, hindi naman puro pagnanakaw lang ang pwede ang ginagawa nila diyan, hindi naman rin puro ba, ba, gumagawa lang ng mga desisyon na according sa uh, bayad sa kanila <laughs> or hindi naman pumapatay lang ng uh, ng impeachment na talaga uh, contrary to the popular view ng mga tao na gusto talaga matuloy ng impeachment. So they are there to to investigate issues uh, tulad ng nakikita natin ginagawa ni Risa Hontiveros at ngayon ginagawa ni uh, Ping Lacson. Dapat ganon. Pero wala pa tayong nakita na may seryosong inimbestigahan ito si Robin Padilla. Ah, yung pala at uh, lahat ng ginagawa nito pang protection lang sa mga Duterte. Eh yung pala at nagkakalat lang siya diyan. Eh yung pala yung mga staff niya uh, wala hindi rin nakakatulong sa kanya. Pero sayang, sayang pera natin, ha. So according uh, dito sa reports emanating from the Senate, uh, na-identify si Nadia Montenegro ng uh, uh, Senate Office of the Sergeant at Arms o S A A na gumawa ng investigasyon dito sa issue na ito. Pero nag-deny na daw itong si Montenegro na na uh, nagmariwana siya, ha, doon sa ladies room. Pero according to the report ng uh, ng House Security uh, dated August thirteen, uh, security personnel uh, Victor Patelo noted two incidents involving an unusual, unusual scent odor allegedly emanate, emanating from the ladies' room near the senator's extension offices. So, two incidents na ito eh. Uh, first incident, uh, uh, second week of July twenty twenty-five, nung um, uh, while he was manning his post at the, at the fifth floor. Yung fifth floor kasi puro mga senator ito, kaya medyo ma, may privacy rin doon. Kaya ah, ah, may nagtanggap siya ng tawag sa trunk line from a male staff uh, na, na nag-report ukol sa very strong odor coming from the restroom. Ah, at pumunta siya sa office ng uh, staff na yun at uh, pumunta sila sa C R na then na uh, kuha nila, na amoy nila na yun nga, amoy ng Mary Jane. Ha? At uh, yung second incident nga occurred uh, sa August twelve, uh, on the same floor, at na-inform naman uh, siya ng male employee na who claimed to be from the office of Senator Ping Lacson, meron naman unusual odor coming from the ladies' room. Ah? At sabi pa, ni, sabi pa dito sa report, he claimed the odor resembled that of marijuana and he stated the only person in the area at that time was allegedly Miss Nadia Montenegro. So second incident na pala ito. Although nung uh, kinumpronta si Nadia Montenegro, sinabi niya na vape daw ang ginamit niya. Uh, malayo naman ata ang vape. Unless yung vape niya ay uh, marijuana ang laman <laughs> or marijuana flavor. Ayan na. This is uh, this is where your taxes are going. Ha? This is where your tax our taxes are going. Sana imbes uh, uh, sinelduhan siya, binigay na lang, dinagdag na lang para sa PhilHealth uh, PhilHealth assistance or assistance sa P G H, Philippine General Hospital o sa Lung Center, ha? Sabi pa sa report, Miss Montenegro denied smoking the ladies smoking inside the ladies' comfort room or using marijuana for that matter, but acknowledged pa possessing a vape in her bag, bag which she said could have produced the unusual scent reported earlier by the Senator by Senator Lacson staff. Ha? Pero pa, mahirap to ha. Pangalawang insidente na. Iba naman talaga kasi ang amoy ng Mary Jane kumpara sa kwan, kumpara sa sa dapat tanggalin na ito ni uh, Robin Padilla, ha, si Nadia Montenegro. At uh, according to Senate Secretary Renato Bantug Junior, nag-report na nila ito doon sa office ni Speaker uh, uh, ni, ni Senate President Chiz Escudero at kay uh, Robin Padilla. Ano kayang gagawin ni Robin Padilla? Baka pagalitan lang niya ito. At sabihin, next time naman, sa labas ka na lang mag, uh, magmariwana. Ha? Baka naman uh, kinukonsinti ito ni Robin kasi meron siyang uh, meron siyang resolu meron siyang uh, uh, resolution uh, seeking to kwan, to legalize medical marijuana. So baka kung uh, malegalize na yung medical marijuana, lahat ng mga staff niya kahit doon mismo sa office nila magmamariwana na. Sasabihin na may sakit uh, kaya nagmamariwana. So talaga naman ha, uh, talagang ito si Robin.
Uh, mag, uh, mag uh, nasa second uh, three, kasi six years ang term niya until twenty twenty-eight, pero naka first uh, three years na siya, naka second three years, puro kontrobersya ang ang uh, kwan, ang nangyayari sa kanya. Tulad dito this week na double whammy siya, na na lecturer na siya ni Kiko Pangilinan, nahulihan pa niya, nahulihan pa ang staff niya at si former actress pa naman, ha? Uh, uh, Nadia Montenegro. So tingnan natin kung anong gagawin ni Robin o anong gagawin ni uh, ni Chiz Escudero. Pero baka naman walang walang gagawin sila dahil uh, baka naman lahat ng tao diyan sa Senado ay high na. Kasi kung nasa nasa matino kang pag-iisip, hindi mo i-dismiss yung impeachment uh, impeachment complaint uh, na ganyan na lang, ha? Uh, siguro high rin yung mga bossing ng mga staff na ito na nabangag. So yan lang muna update natin dito sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Uh, good day to all and see you in my next vlog.